So ayan mga idol, isang magandang tanghali sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Bali, muli na naman tayong dumayo dito sa may Ando Island at kasama na natin si Idol JP. Yun, nakauwi na <laughs> galing sa pagdayo niya sa top. Salamat at may kabady na tayo. So dito pa rin tayo sa pinamanaan natin ng unang dayo natin nitong linggo. So ayan mga idol, antabay na lang kung ano yung mahuli namin ni Idol JP. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. Nag-prepare na kami. Let's go mga idol. Medyo malabo yung tubig dito sa taas mga idol, pero sa ilalim medyo malinaw naman. At dito mga idol, after natin mag-warm up sa may mababaw na part, dumiretso na po tayo dito sa paninisid sa may mga biak na bato. At ito po yung unang sinisid natin. At dito mga idol, pag tingin natin dito sa butas na ito ay wala tayong nakitang malaking isda na pwede nating mapana. Pero dito sa labas, pag lingon po natin dito sa may banda kaliwa natin ay may nakita tayo ditong malaking big eye emperor. Kaya eto, sinubukan sana natin na palapitin itong isda. Kaso sobrang mailap ang mga ganitong klaseng isda dito sa amin. Lumalapit naman kaso medyo alanganin, di pa natin maabot ng ating pana. May kalakihan sana itong isda na ito. At dito nung mapansin ko na ayaw talaga lumapit yung isda, hinayaan na rin natin at lumipat na tayo sa ibang spot. At dito mga idol, muli po tayo nag-dive. Bali, dito na po tayo sa may bahura na kung saan dito tayo namana ng mga blue tail unicorn fish. Kaya dito nagsagawa po tayo dito ng ambush.
Dito mga idol, wala tayong napansin na mga pelagic at hindi rin nagpakita yung mga grupo ng Bluetail Unicorn Fish na medyo may kalakihan. Bali yung nakita natin mga grupo ng Bluetail Unicorn Fish ay mga maliliit. Bali wala rin dito yung grupo ng mga labahita kasi kadalasan pupunta sila dito pag hapon na. Dito nakailang dive lang kami ni Idol GP at pumunta na kami doon sa may mababaw na part. Mag-hunting kami ng mga ilak. Bali dito na tayo mga idol sa may mababaw na part. Mababaw lang ang area na ito. Siguro nasa dalawang di pa lang ang lalim. May mga biak na bato rin dito na paboritong pamahayan ng mga ilak. At dito nga agad tayo nakakita ng isang malaking ilak mga idol. At ito yung kauna-unahan nating napana. Ang problema nga lang, ito po yung nangyari. Yun, maganda sana yung tama mga idol. Ang problema, yun, nakatanggal, nabunot. Parang tumiklop yung ating sima mga idol, kaya nabunot. Sayang, may kalakihan sana.
Nabunot. Sayang.
At ito mga idol, pagkatapos ko sa may mababaw na part mamana, medyo madalang rin, kaya napagpasyan ko pumunta dito sa may malalim na parte. Bali dito tayo sa may mga bahura. Yun nga lang, may kalaliman. Medyo ramdam na rin natin yung pressure. Pero the best spot ito mga idol, kaya hindi rin nasasayang yung pagsisid natin kasi madalas tayo dito makapana. At dito mga idol, palapit pa lang tayo sa butas, may naglabasan ng ilak. At dito agad tayong pumana ng isa.
Salamat. Kapara tayo ng ilak. Oh, dalay.
Salamat. Yun naman natin. Yung unang napana natin ilak, <laughs> katanggal. Malaki sana, kaso nabunot.
At dito mga idol, umabante lang tayo ng halos 50 meters lang mula dun sa napana natin ng ilak. Bali, isa na naman itong pagitan ng dalawang bahura. Dito tayo nag-focus sa may mga bahura mga idol. At dito nga, jackpot tayo at pagsilip pa lang natin, agad natin nakita itong isang ilak. Kaya sinamantala natin na lapitan habang natago yung ilak para paglabas ng ilak ay nakapwesto na po tayo ng maayos. Kaya ito, pumesto na po tayo at hinintay na lang natin yung magandang posisyon ng isda.
Salamat, Lord. Dalawang ilak na tayo. Primerang klase. Danoy, kung tawagin sa amin, danoy na bulirawan.
At dito mga idol, muli po tayong nag-dive. Bali, papasokin natin itong butas na ito kasi yung isda na pumapasok dito, kadalasan talaga nasa kailaliman, kaya kinakailangan din natin na pumasok para makita natin kung may laman ba itong spot. At dito may nakita nga tayong isang mangrove snapper, kaya ito na po yung nagiging target natin. Dito medyo nahirapan din ako mga idol kasi pawala-wala yung isda. Tatago kasi mga idol dito sa bato na hinahawakan natin, kaya hindi ko makita. Buti na lang at dahan-dahan tayong sumilip dito sa may hinawakan ng ating bato at dito na natin nakita at napana.
Salamat, Lord. Bahala din natin. Oh, thank you, Lord. Salamat, nakaparta ng red snapper. Wakagat. Ano, tawag namin dito? Tingarag.
At dito mga idol, habang lumalangoy tayo sa taas, may napansin akong grupo ng mga ilak na lumabas dito sa butas na ito. Kaya dahan-dahan po tayo nag-drop. At dito nga may napansin ako na isa sa kanila na medyo maamo kasi yung iba talagang ayaw lumapit at agad kumaripas. Bali itong isa yung pinukusan ko. At hinintay ko lang talaga na makuha natin yung saktong distance para mapana natin. At dito nung lumapit ay agad na nating tinira. Yun, salamat at tinamaan natin.
Salamat. Dagdag na tayo ng ilak. Uda na na primerang klase. Bulirawan. Thank you, Lord.
At dito mga idol, nakapasok na kami dito sa may Burabod kung tawagin dito ng mga taga Ando Island. Medyo may pagkamadalang ang haba ng nilangoy namin ni Idol GP. Di na nadagdagan yung last ilak natin. Ang problema lang dito sa area mga idol, medyo malabo na dito yung tubig kumpara dun sa napanaan natin ng ilak. Dito may nakita sana tayo ditong isang Oriental Sweet Lips. Ito sana yung hinahunting ko kaso medyo may pagkamailap. At dito mga idol, habang hinintay ko yung Sweet Lips na lumapit, so nagtry akong lumingon dito sa may <laughs> bandakanan natin. Pambihira, mayroon palang malaking snapper dyan nakatambay. <laughs> Ang problema may pagkamailap kaya hindi natin napana, sayang. At dito mga idol, muli kong binalikan itong butas. Ito yung butas na madalas natin mapanaan ng Oriental Sweet Lips. Marami na tayong video dito mga idol. Ito yung butas na pinapasok natin. So nagdahan-dahan nga lang tayo dito sa pagpasok kasi may mga maliliit na parang barakuda, yung parang batog. Dahan-dahan lang tayo kasi delikado. Baka mabulabog natin yung maliliit na isda, mabubulabog rin yung mga nasa loob na malalaki. At dito nga mga idol, pag silip natin, may nakita tayong isa nga na namang Oriental Sweet Lips. At dito mga idol, dahan-dahan po natin nilalapitan yung target nating isda. At dito, nung makita tayo ng Sweet Lips ay agad lumapit. Kaso, ito yung nangyari. <laughs> Pambira mga idol, oh. Ang lapad ng isda, tapos sa gilid lang natin tinamaan, kaya napunit. Sayang, nakakadalawa na tayo dito nung last upload natin na kami ni Idol GP. Dito rin tayo pumana na nakawala yung Sweet Lips. Nakakadalawa na to. <laughs> At dito mga idol, pauwi na tayo. Bali dito na tayo sa may bangka malapit. Bali nagdive lang tayo para pang unload po natin o pang tanggal rubber. Bali dito, naghunting po tayo ng trigger fish. Bali ito yung napusuan po natin na panain.
<laughs> Pang ano natin, pang unload. <laughs> Trigger fish. Yun na si ano, sa Idol GP. Uwi na tayo. Pang unload din ni Idol GP, trigger fish. <laughs> Ay, sa may pangyaw na. Idol. Ano? Uwi na tayo. Medyo madala ngayon ang panahon. Up. Madala. Pero ayos pa rin. Makakapagbenta tayo. <laughs> Yan natin. Ano natin ah. Pangtanggal natin ng ano, rubber. Ito yung ano natin. 4 na piraso na. <laughs> Ano mga idol, may tubig. Wala talaga sira yung ano natin ah. May tubig. Daming tubig oh.
Sayang ang 1.5.
Bihira oh. Kita nyo? Tubig. Napapasok talaga. Hindi natin gagamitin to. Sayang yung 1.5 natin. <laughs> Scam tayo. Ayun mga nahuli natin. Ayun naman yung huli ni Idol GP. <laughs> Napakalikot ng bangka. Yan. Kadali ng batog. Saka ilak, primerang klase. Ayos. Antabay na lang sa bahay mga idol para kiluhin natin ang huli natin.
A few moments later.
Diri ko na ini nga panit. <laughs>
So ayun mga idol, dito na tayo sa bahay. Dito na kami na Idol GP. Kiluhin natin habang nagkakape. <laughs>
Kape muna. Painit.
Painit. Kiluhin natin kasi bibenta ni tatay habang may oras pa. <laughs> Di alanganin na kasi ang oras. Unahin natin itong ano natin, snapper. Ayan. 1.7. 1.7. Ayos na. Kiluhin natin lahat. Mga nahuli natin.
Ayan na. Alanganin pa mag <laughs> 3 kilo't kalahati. Siguro kasama itong <laughs> trigger fish natin. Ayan. 3 kilo't kalahati mahigit yung nahuli natin lahat. Salamat. Bali, makakabenta na tayo nito, mga idol. Itong ano natin. Itong <clears throat> snapper. Ito natin yung kung hindi alanganin. Yan. Ano nga, mas malaki sa kanila. Parehas. Ito yung pangulam. Yan, thank you. Halos parehas lang din yung naibenta natin <laughs> kahapon. Meron din tayong 450, mga idol. Bali, nasa 200 yung pag-angkat sa atin. Yun. May 450 tayo. Tapos libre na tayo sa pangulam. May mga 1 kilo siguro to. Mahigit. Yan, mahigit 1 kilo pangulam natin. Thanks God sa biyaya. Malaking tulong na to sa pang-araw-araw natin na gastusin. Tapos libre na tayo sa ulam. Kaysa bibili pa tayo. So ayan, mga idol, bali antabay lang tayo sa huli ng ating video. Bali may shoutout pa tayo.
A few moments later.
So ayan, mga idol, good morning po sa ating lahat. Bali shoutout po tayo. Maraming shoutout natin sa ngayon kasi sa last upload natin di tayo nakapag-shoutout. So bawi tayo ngayon. And mega love shoutout po kay Janel TV ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Shoutout po kay Niplid Gallardi ng Cebu City. Shoutout po kay Jobelinda Dola. Shoutout po kay Erlinda Misola. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family ng Barangay Canjaway ng Borongan City. Mega love shoutout sa iyo, idol, at ingat lang po tayo sa work natin dyan sa Canada. Shoutout po kay Mark Kevin Apabli ng Barangay Dapdap ng Dolores, Eastern Samar. Ayan, mega love shoutout sa iyo, boss. Shoutout din po kay Ryan Tyson at sa Tyson family. Ayan, at shoutout sa kanyang anak na si Arian Grace Tyson at sa kanyang asawa na si Ronaldin Moral. Mega love shoutout po sa buong family. Shoutout po kay Bong Disolok, Ilbel Binto, Laika Lopez, Larmy Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok, Rocky Disolok, Rodel Disolok, Ryan Disolok, Trisha Disolok. Ayan, at sa lahat po ng Disolok family ng Babatngon, Leyte. Shoutout din po kay Rapi Bantilan, shoutout po kay Acer Junior Brusula, shoutout po kay Antonio Ritana. Ayan, at sa Ritana family ng Mahaplag, Leyte, mega love shoutout din po sa lahat ng mga kasamahan mo dyan sa may LGU Mahaplag. Shoutout po kay Antonio Villanueva, shoutout po kay Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Chods Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout po kay Jade Style TV at sa mga Construction Boys Buhay OFW ng Saipan, USA. Shoutout din po kay Jomar Birongoy, ayan.
ng Barangay Hinulaso ng Dolores, Eastern Samar. Mega love shoutout. Shoutout kay Romnick Pirancolio ng Batangas. Shoutout din po kay Oliver Baliyaw. Shoutout po kay It's Herbert Peliesa. Mega love shoutout sa iyo, idol, at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout din po kay Ricky Graida. Ayan, at shoutout din po kay Ate Sara. Ayan. Mega love shoutout po kay Ate Sara Alegri. Ayan. Kabarangay ko. At pa-shoutout niya din yung kapwa niya taga Barangay Hinulaso ng Dolores, Eastern Samar. Ayan, bali taga Barangay Hinulaso si Ate Sara. Pero yung asawa niya aga dito sa, ano, sa barangay namin. Mega love shoutout po sa buong family. Yan, at shoutout din po kay Honey Ordinisa ng Bohol. Ayan, at pa-shoutout niya yung asawa niya na si Mari Victalan at sa mga anak nila na sina Chris Nathan Ordinisa, ayan, at Scarlett at si Gavin, ayan, ng Bohol. Mega love shoutout po. Shoutout din po kay Ruben Borjos at sa mga taga Pulang Araw na sina Mark Isos, Edwin Apigo, Peter Negro, at kay Melchor Bilga. Mega love shoutout. Shoutout kay Jumil Bohol. Shoutout din po kay Crispin Estorninos. Shoutout din po kay Elmer Marco na nandun family ng Calayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout din po kay Chad Summers ng Bohol. Shoutout din po kay Armando Suaverdes ng Dipaculao, Aurora, Borlongan. Shoutout din po kay Gilvin Monti ng Dinagat Island, Tubajon. Shoutout din po kay Lapada Dunggaol ng Barangay Maypangdan ng Borongan City. Mega love shoutout sa buong family at mega love shoutout na rin sa lahat ng ating mga viewers dyan ng Barangay Maypangdan ng Borongan City. At mega love shoutout din po kay Probinsyanong Waray at pa-shoutout niya lahat ng mga membro ng 78 IB ng Barangay Lalawigan ng Borongan City. Yan, mega love shoutout. Ingat na lang po tayo lagi sa work natin. Shoutout po kay Rinaldo Ancero ng Dua, Mabalacat, Pampanga. Shoutout din po kay Alexander Pesquera ng Jensen Tumbler. Shoutout sa Borromeo family ng Barangay Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan. At shoutout din po kay Aida Balubal Soriano ng Makati. Shoutout kay Richie's Sealing Works Metal Parings. Mega love shoutout. Shoutout din po kay Alex ng Las Piñas City. Shoutout kay Jisreel Ilier. Shoutout kay James Jean. At shoutout din po kay Ronato Siriguin ng Bataan. Mega love shoutout din po kay Regelio Umbay. Yan, Regelio Umbay ng Lapu-Lapu City, Cebu. Shoutout din po kay Eljon Ogaro. Shoutout din po kay Robert Rama. Shoutout din po kay Ronald Velasco. Shoutout kay Katakaw Vlog ng Mindoro Occidental. Shoutout din po kay Sator Pipi at sa kanyang asawa na si Teresa RPP. Ayan, at sa kanyang mga anak na sina Aisha Binis, RPP, Manny PP at si Mikael PP at sa PP family ng Matalom, Leyte. Yan, mega love shoutout po sa lahat ng viewers natin dyan sa may Matalom, Leyte, mega love shoutout. At ayan mga idol, mega love shoutout din po sa lahat ng ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po mga idol. Unang-una po, mega love shoutout po kay Mami Richard Pentes at sa buong family. Ayan, thank you po ma'am sa kabutihan loob niyo po sa akin at sa malaking tulong po na ibinigay niyo po sa akin at sa aking family. At syempre, mega love shoutout sa napakabait at napakabutihin mong asawa. Mega love shoutout sa iyo, sir. Thank you po sa walang sawang pagsuporta. God bless po sa buong family. At shoutout din po sa dalawa kong kapatid, My Star TV Vlog and kasi si George TV. At shoutout din po sa kaibigan ko na si Idol GP Amboy Vlog. Yan, shoutout po. Shoutout din po sa dalawang magkapatid na sina Idol Rapis for Fishing and Renan Fishing Adventure. Mega love shoutout. At shoutout din po sa kay Idol C Badong Vlog. Yan, mega love shoutout sa iyo, Idol, at sa buong family. Shoutout din po kay Kasalam TV. Shoutout kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout po kay Albert De Jesus. Shoutout po kay Banayad Vlog PH. Shoutout din po kay Survivor Sheena. Shoutout din po kay Dwight Mix Vlog. Shoutout po kay Jody Driver TV. Shoutout po kay John's Fishing TV. Shoutout po kay Jasper TV. Shoutout po kay Sagay Adventure. Shoutout po kay Buds Adventure. At shoutout po kay Milagrosa Juice. Ayan. Shoutout at shoutout kay Kuya Nor TV. Shoutout po kay Manoy Neil Vlog. So, ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung shoutout natin. Sa hindi po na shoutout sa ngayon, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para next upload ma-shoutout ko po kayo. Once again mga idol, ako po ay taos pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta po. Maraming salamat po. At sa lahat po ng mga nag-subscribe po sa atin, maraming salamat po. Yan, malapit na tayo mag 20K subscriber dahil po sa tulong nyo. Maraming salamat po. So once again mga idol, kita-kits na lang po tayo sa ating next upload. At kung kayo ay isa sa mga mahilig sa mga ganitong klaseng adventure, ako po ay taos pusong humingi po sa inyo. Naway mag-iwan po kayo ng inyong like, subscribe mga idol, at pakipindot yung ating notification bell para updated po tayo sa mga susunod pa po nating video gaya po nito. Once again, ingat and God bless. See you next upload natin and bye-bye.